Guys, kukuha tayo. Good morning, good morning everyone. Ayan, kukuha ako ng dahon ng lagundi at ilalaga ko para i-gawin chaya ni nanay. Gawin chaya ni nanay. Ayan. Kaya, umuubo na naman si Madera. Kaya, maganda itong lagundi. Gawing chaya. Gawin natin siya. Ayan. Ay. Ang taas na. Mm. Gawin siya natin. Ayan. Aray, aray, aray. Ang dami dahon. Two, three, two. Ayun, ayun, ayun. Naghanap ng dalaga, dalaga, daga. Ay, Choke. Ah, Pam Pam. Yeah, Pam Pam. Morning. Morning, Pam Pam. Hmm. Ang dami na to. Tapos, aray, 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 aray. Dagdagan natin ng oregano. Ayan. Ayan, oregano natin. Binagyo kaya. Kaya, ayan. Mabuti at na may natira pa. Ah, ang daming, ang daming buhangin. Ayan. Hmm. Hmm. Itong alaga natin.